Napapansin niyo po ba yung dalawang bato na yan dito sa Licuson? At alam niyo ba ang kwento ng dalawang malaking bato na yan? Gusto niyo bang malaman? Bago natin simulan ay huwag kalimutan i-share itong video para matutunan, mapangalagaan at maisulong ng lahat ang ating kasaysayan dito sa probinsya ng Masbate.
Ayon sa mga kwento ng mga taga rito, noong unang panahon ay puno pa ng mga kakahuyan ang probinsya ng Masbate. Maraming mga nagsisilakihang mga kahoy at ang mga tao ay bihira pa mag-uma o magsaka at nasa baybaying lugar lang sila nakatira. Dahil sa sobrang lago ng mga kakahuyan sa kabukiran, wala ni isang tao ang pumupunta sa bundok at may isang higanting tao raw na nakatira dito na minsan lang nagpapakita. Na kung saan siya'y pabalik-balik dumadaan dito galing kabilang isla papunta dito sa Masbate. At ito ay tinatawag nilang isang kapre, na kung saan ang kapreng ito ay kumuha ng dalawang malaking bato at ito ay kanyang binitbit gamit ang kahoy na pasan niya sa kanyang balikat. Pagdating ng kapre dito sa Licuson ay naputol ang kahoy at nakaapak pa siya ng malaking seashell. Dahil sa sobrang galit dahil siya'y nasaktan at nasugatan ang kanyang paa, tinapon niya ang shell na naapakan niya at ang paa niya ay masakit kapag ito'y kanyang nilakad. Kaya ang dalawang bitbit niyang malaking bato ay iniwan niya na lang dito. At pahanggang sa ngayon ay nandito pa na makikita sa Sitio Licuson na dinarayo ng mga tao dahil sa maganda at malinis nitong dagat na nakapalibot sa dalawang malaking bato. Kaya ang Licuson ay isa sa mga tourist attraction sa munisipyo ng Mobo, Masbate.
At yan ang kwento ng dalawang bato dito sa Licuson. At oo nga pala, kung gusto niyo ng mga ganitong istorya, ay i-follow niyo lamang po ang aking Facebook page, J M Nga Vlogs, at ako na po ang bahala ang magkwento sa inyo ng mga istorya kada isla-isla o lugar dito sa probinsya ng Masbate. Muli, ako nga po ulit ito si J M Nga Vlogs. Nagpapasalamat sa inyong lahat. Sana po yung magkita-kita ulit tayo sa susunod. Bye-bye guys! Peace!
Halika na, tara sabay-sabay nating alamin. Ipakita sa buong mundo ang magagandang tanawin. Sa Masbate makikita tatlong nagagandahang isla, mga rancho at bundok at ibang klaseng mga baka. Mga beach na talagang binabalikan.